Nararamdaman mo ba ang malalim na hatak sa iyong puso, parang may gustong iparating ang uniberso sa iyo? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga kasagutan na hinahanap mo ay nakasulat na sa mga bituin? Sa ngayon, habang binabasa mo ito, may isang hindi nakikitang puwersa na gumagalaw sa likod ng mga pangyayari, inihahanda ang daan para sa iyo. Isang daan na hindi mo pa alam na umiiral. Ang mga senyales ay nasa paligid mo, kailangan mo lamang buksan ang iyong puso at isipan. Hindi ito isang aksidente. Ang iyong kapalaran ay tinatawag. Handa ka na bang sagutin ito? Dahil malapit nang magbago ang lahat. Nararamdaman mo na, hindi ba? Ang tahimik na paggalaw sa iyong puso, parang may isang kamangha-manghang mangyayari. Parang ang uniberso ay nag-aalin, inihahanda ka para sa isang bagay na talagang para sa iyo. Pero paano kung hindi mo na kailangang hanapin ito? Paano kung ito'y papunta na, tahimik na dumarating sa iyong buhay? Ang mundo ay gumagana sa mga misteryosong paraan, at minsan, masyado tayong malapit sa sitwasyon, kaya't hindi natin nakikita ang mas malaking larawan. Pero magtiwala ka sa isang bagay, may plano ang uniberso para sa iyo, isang plano na naset into motion bago mo pa man ito napansin. Hindi mo namamalayan, nakipagkasundo ka na, gumawa ka ng mga espiritual na pakikipagsundo sa mga puwersa na lampas sa iyong kontrol, at ngayon, ang lahat ay nagiging maayos. Malapit nang dumating ang oras para kumilos, pero handa ka na bang yakapin ang darating? Nagsimula na ang iyong paglalakbay, at itinadhana itong magbago ng lahat. Ang mga hindi nakikitang puwersa na gumagalaw. Naisip mo na ba kung bakit may mga pagkakataon sa buhay na tila nangyayari ng walang dahilan, tulad ng isang serye ng maliliit na pangyayari na parang hindi mahalaga, ngunit kapag tiningnan mong muli, parang mga piraso ng isang palaisipan na nagkakasya? Hindi ito aksidente. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. May mga puwersa na gumagalaw, gumagabay sa'yo, tinutulak ka pasulong kahit hindi mo ito nakikita. Ito ang mga hindi nakikitang puwersa ng uniberso, ang iyong kapalaran na dahan-dahang bumubukas sa likod ng mga pangyayari, parang katahimikan bago ang isang malakas na bagyo. Sa Filipino spirituality, naniniwala tayo na may mga espiritual na puwersa sa paligid natin, gumagalaw sa likod ng mga pangyayari upang gabayan tayo patungo sa ating layunin. Maaaring ito ang impluwensya ng mga espiritu ng ating mga ninuno, ang mga bulong ng banal, o kahit ang ating sariling mga gabay sa loob. Ang mga puwersang ito ay hindi laging nagpapakita ng dramatikong paraan, ngunit palaging naroroon, humuhubog sa mundong nakapaligid sa iyo. Pinapaabot ka nila sa mga tao, lugar at karanasan. Minsan, may makikilala kang tao nang hindi inaasahan, at pakiramdam mo'y tadhana, parang itinadhana kayong magkita. Sa ibang pagkakataon, may isang sitwasyon na magdadala ng hamon sa iyo, ngunit sa huli, mapapansin mong ito pala ang kailangan mo upang mapunta ka sa mas mataas na antas ng paglago. Isipin mo ang mga pagkakataong nakaranas ka ng E V, yung pakiramdam na naranasan mo na ang isang sandali, o kaya naman may panaginip kang sobrang buhay na nag-iwan sa'yo ng isang pakiramdam na parang alam mo na ang lahat.
Sa kulturang Filipino, itinuturing na malakas na mensahe ang mga panaginip at madalas ay itinuturing itong direktang komunikasyon mula sa espiritual na mundo. Paano kung hindi lang basta random ang mga panaginip na ito? Paano kung ito ang paraan ng uniberso upang iparating sa iyo ang isang bagay? Ang mga hindi nakikitang puwersa ay nagsasalita sa iyo sa mga paraan na tanging ang iyong kaluluwa lamang ang makakaintindi, sa pamamagitan ng mga tahimik na sandali, sa pamamagitan ng iyong intuisyon, sa iyong pinakamalalim na emosyon. Kailangan mo lamang magtiwala. Kasama na rin dito ang konsepto ng tadhana. Sa pananampalatayang Filipino, ang tadhana ay ang puwersang nag-ugnay sa iyo sa iyong tunay na layunin. Ito ang sinulid na dumadaan sa iyong buhay, gumagabay sa iyo patungo sa iyong pinakamataas na potensyal. Minsan, pakiramdam mo'y hindi bagay ang mga nangyayari. Maaaring nakakaranas ka ng mga balakid, o kaya naman ang daan ay tila malabo. Ngunit sa mga sandaling ito ng pagsubok, ang uniberso ay humuhubog sa iyo, inihahanda ka para sa susunod na hakbang. Lahat ng ito ay bahagi ng plano. Maaaring hindi mo ito napapansin, ngunit bawat pag-isip mo, bawat desisyon na ginawa mo, at bawat aksyon na tinahak mo ay nagdala sa iyo sa eksaktong sandaling ito. Hindi gumagana ang uniberso sa isang tuwid na linya, gumagalaw ito sa mga misteryosong, masalimuot na paraan. Ngunit bawat liko, pag-ikot, at pag-iwas ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa lugar na itinadhana para sa iyo. Sa mas malaking larawan, pati ang mga pagsubok na naranasan mo ay may layunin. Ang mga ito ay mga aral na nagtutulak sa iyo patungo sa buhay na talagang para sa iyo. Mahalaga ring maunawaan na ang mga puwersang ito ay hindi lamang pasibo, sila ay aktibong kalahok sa iyong paglalakbay. Isipin mo sila bilang mga tahimik na arkitekto ng iyong buhay na dinisenyo ang landas para sa iyo, hakbang-hakbang. Gumagalaw sila sa pamamagitan ng mga senyales, simbolo, at mga taong nakakasalamuha mo. Ang iyong intuisyon, ang iyong kutob, ay isa sa pinakamakapangyarihang kagamitan na mayroon ka. Sa Filipino spirituality, madalas nating sabihin, makinig ka sa iyong kutob. Ang mga kutob na ito ay hindi lamang random na pag-isip, ito ay komunikasyon mula sa uniberso. Ang iyong panloob na boses ay isang salamin ng mga puwersang gumagalaw, gumagabay sa iyo upang gawin ang mga pagpili na tumutugma sa iyong tadhana. Ang mga hindi nakikitang puwersa ay konektado rin sa konsepto ng manifestation. Marahil narinig mo na ang kasabihang, kung ano ang iniisip mo, iyon ang nagiging ikaw. Ang enerhiyang ipinapalabas mo sa mundo ay may malalim na epekto sa kung ano ang iyong nakikita. Kapag itinutuon mo ang iyong enerhiya sa positivity, kasaganaan, at pagtutok sa iyong tunay na sarili, ang uniberso ay tumutugon sa pamamagitan ng pagdadala ng mga enerhiyang ito sa iyong buhay. Ang mga tao, pagkakataon, at karanasan na dumating ay hindi aksidente, ito ay manifestasyon ng iyong mga iniisip at paniniwala. Parang ang uniberso ay gumagalaw sa likod ng mga pangyayari, inaayos ang mga kaganapan sa iyong buhay upang itugma sa iyong pinakamataas na kabutihan. Ngayon, maglaan ng sandali upang magnilay sa iyong buhay.
Maaari mo bang matukoy ang mga sandali kung kailan ang mga hindi nakikitang puwersa ay gumagalaw? Marahil ito ay isang hindi inaasahang pagkikita na nagdala sa iyo ng isang kamangha-manghang pagkakataon, o isang panaginip na gumabay sa iyo sa isang partikular na direksyon. Magtiwala na ang mga puwersang ito ay palaging gumagalaw para sa iyo, kahit hindi mo ito nakikita. Ang iyong kapalaran ay unti-unti nang bumubukas, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang lakas ng manifestasyon at kasunduan. Ngayon na napag-usapan na natin ang mga hindi nakikitang puwersang gumagabay sa iyong buhay, alamin natin ang konsepto ng manifestasyon at kung paano ka hindi mo namamalayan na nakipagkasundo ka na sa mga puwersang ito. Maaaring hindi mo ito napapansin, ngunit bawat pag-isip, bawat hiling, at bawat panalangin na ginawa mo ay naglikha ng isang enerhiyang koneksyon sa pagitan mo at ng uniberso. At sa ganitong paraan, nakipag-sign ka na ng isang espiritual na kasunduan, isang paktang nagtatakda ng direksyon para sa iyong hinaharap. Itinuturo ng Filipino spirituality na ang ating mga salita at pag-isip ay may lakas. Ang salita mo ay may lakas, ang iyong mga salita ay may kapangyarihan. Ang konseptong ito ay malalim na nakatanim sa paniniwala na kung ano ang ipinapahayag natin sa ating pag-isip, salita, o layunin, ito ay maaari nating maisakatuparan sa realidad. Ito ang lakas ng manifestasyon. Hindi lang ito tungkol sa pagnanais ng isang bagay, ito ay tungkol sa pagtutok ng iyong enerhiya sa mga bagay na nais mong makaakit. Ito ay tungkol sa paniniwala na ang uniberso ay handang makipagtagpo sa iyo, ngunit una, kailangan mong buksan ang iyong sarili upang tanggapin ito. Maaaring hindi mo ito namamalayan, ngunit patuloy kang nagmamanifest ng mga bagay. Bawat oras na iniisip mo ang isang bagay na nais mo, pag-ibig, tagumpay, o kapayapaan ng isipan, inilalagay mo ang layunin na tumugon ang uniberso. Nagsisimula ang prosesong ito sa iyong mga panloob na paniniwala. Kung naniniwala ka sa kasaganaan, ang uniberso ay magdadala ng kasaganaan sa iyong buhay. Kung naniniwala ka sa pag-ibig, ang uniberso ay gagabay sa iyo patungo sa tamang relasyon. Ngunit narito ang tanong, hindi lang ito tungkol sa pagkakaroon ng nais, ito ay tungkol sa paggawa ng isang espiritual na kasunduan sa uniberso na handa ka nang tumanggap. Sa kulturang Filipino, mayroon din tayong konsepto ng si panata, panata o pangako. Karaniwan itong ginagamit kapag gumagawa tayo ng pangako sa isang bagay na mas malaki kaysa sa ating sarili, tulad ng pangako na tuparin ang isang pangarap, gumawa ng pagbabago, o magdala ng isang bagay sa buhay. Isa itong sagradong pangako, isang paktang binuo sa uniberso. Gayun din, kapag gumawa ka ng isang desisyon, kahit hindi mo ito namamalayan, pumasok ka na sa isang kasunduan sa uniberso. Sinasabi mo sa uniberso, handa na ako para dito, at bilang kapalit, magsisimula na ang uniberso na gumalaw sa likod ng mga pangyayari upang maganap ito.
Ngunit ang manifestasyon ay hindi lang tungkol sa paghingi at pagtanggap. Ito ay tungkol sa pagsunod sa enerhiya ng mga bagay na nais mong makamtan. Ang mga pamahiin at ritual ng Filipino ay madalas na kinasasangkutan ng mga gawa ng pananampalataya at layunin. Halimbawa, ang pag-ilaw ng kandila at paggawa ng hiling, o ang pag-aalok ng pagkain sa mga espiritu tuwing mga espesyal na okasyon, ay kumakatawan sa isang pisikal na manifestasyon ng mas malalim na espiritual na layunin. Ang mga ganitong kasanayan ay tumutok sa iyong enerhiya patungo sa resulta na nais mong makamtan. Ngunit mahalaga ring tandaan, ang enerhiyang ibinubuga mo ay siya ring enerhiyang iyong matatanggap. Maaaring magtaka ka, paano nalalaman ng uniberso kung ano ang nais ko? Ang sagot ay nasa enerhiyang ipinapalabas mo. Ang lahat sa mundong ito, mula sa mga taong nakakasalamuha mo hanggang sa mga pagkakataong dumarating, ay isang refleksyon ng iyong mga paniniwala at enerhiya. Kapag naniniwala kang nararapat ka sa kaligayahan, pag-ibig, tagumpay, o kalusugan, ang iyong vibration ay mag-aalin sa mga nais na iyon. Ang uniberso, bilang tugon, ay magpapadala ng mga karanasang, tao, at sitwasyon na akma sa iyong mga hangarin. Gayunpaman, mahalaga ring kilalanin na ang manifestasyon ay hindi laging agad-agad. Kasama sa paniniwala ng Filipino ang konsepto ng tiyaga. Walang nangyayari ng magdamagan, at minsan, ang uniberso ay tumatagal upang maiparating sa iyo ang mga bagay na makikinabang ka ng pinakamabuti. Ang proseso ng manifestasyon ay hindi lang tungkol sa paghingi ng iyong nais, kundi pati na rin sa pagtitiwala na ang uniberso ay gumagalaw sa iyong ngalan, kahit hindi pa ito agad na nakikita. Ang oras na kinakailangan para ang iyong mga manifestasyon ay magmaterialize ay hindi tanda ng pagkaantala o kabiguan. Isa lamang itong bahagi ng divine timing na sinusunod ng uniberso. Dito pumapasok ang pananampalataya. Ang pagtitiwala na ang para sa iyo ay darating sa tamang oras, sa tamang paraan, at sa tamang anyo ay isang mahalagang bahagi ng iyong espiritual na paglalakbay. Ngayon, maglaan ng sandali upang magnilay sa mga bagay na namanifest mo sa iyong buhay. Maaari mo bang maalala ang mga sandaling ang isang bagay na matindi mong hiling ay dumating sa iyong buhay, marahil sa paraang hindi mo inaasahan? Iyon ay tugon ng uniberso sa iyong kasunduan, ang iyong paktang nilagdaan. Iyon ang mga hindi nakikitang puwersa na gumagalaw sa likod ng mga pangyayari, iniaalin ang iyong mga nais sa iyong realidad. Ang makapangyarihang kasunduang ito sa pagitan mo at ng uniberso ay higit pa sa simpleng paghiling. Isa itong enerhiyang palitan na nagdadala ng iyong mga pangarap sa pisikal na mundo. Ang manifestasyon, kung gayon, ay hindi lang tungkol sa paghiling, ito ay tungkol sa pagiging isang magneto para sa mga bagay na nais mo. Ito ay tungkol sa pagyakap sa iyong lakas at pagtutok ng iyong enerhiya sa enerhiya ng uniberso. Palaging nakikinig ang uniberso, palaging tumutugon. At habang patuloy kang nagtitiwala sa prosesong ito, makikita mo kung paano ang bawat hakbang, bawat desisyon, at bawat manifestasyon ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa buhay na matagal mo nang pinapangarap.
Pagtiwala sa proseso at mga senyales. Ngayon na napag-usapan na natin ang mga hindi nakikitang puwersa at ang lakas ng manifestasyon, panahon na upang talakayin ang isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay, ang pagtitiwala sa proseso at mga senyales na gumagabay sa iyo. Marami sa atin ang madalas magtaka kung tayo ba ay nasa tamang landas, naguguluhan kung bakit hindi nangyayari ang mga bagay ayon sa plano, o nagdududa sa tamang oras ng mga pangyayari. Ngunit ang katotohanan ay, ang uniberso ay may sarili nitong divine na oras, at kung ano ang maaaring magmukhang pagkaantala ay kadalasan ang uniberso na gumagalaw sa likod ng mga pangyayari upang ilagay ang lahat sa tamang pagkakasunod-sunod. Sa Filipino spirituality, naniniwala tayo sa konsepto ng huwag magmadali, huwag magmamadali. Ang pinakamahalagang mga sandali sa buhay ay karaniwang dahan-dahang lumalago, tulad ng isang bulaklak na namumukadkad sa sarili nitong bilis. Dito pumapasok ang pananampalataya at pagtitiwala. Ang pagtitiwala sa proseso ay nangangahulugang pagtanggap na ang lahat ay umuunlad ayon sa tamang paraan, kahit na hindi mo ito nararamdaman. Maaaring hindi mo maintindihan kung bakit may mga pagkaantala o mga liko-likong daan, ngunit bawat hakbang, pati na ang mga mukhang setback, ay naghahanda sa iyo para sa isang mas malaking bagay. Ang uniberso ay may paraan ng paggabay sa iyo patungo sa lugar na kailangan mong puntahan, kahit na hindi pa ito halata. Maglaan ng sandali upang magmuni-muni sa iyong nakaraan. Ilang beses na ba nangyari na hindi ayon sa plano ang mga bagay, at kalaunan, napagtanto mong ang mga sandaling iyon pala ay napakahalaga para sa iyong paglago? Marahil isang relasyon na natapos na naging isang pagpapala sa disguise. O isang trabaho na hindi mo nakuha na nagdala sa iyo sa isang mas maganda pang oportunidad. Sa kulturang Filipino, tinatawag natin itong kapalaran, tadhana. Ito ay ang paniniwala na bawat karanasan, bawat liko ng kapalaran, ay bahagi ng isang mas malaking plano na sa huli ay gumagana para sa iyong pinakamataas na kabutihan. Ang uniberso ay nagsasalita sa iyo sa mga banayad na paraan, sa pamamagitan ng mga senyales at synchronicities na dumarating sa iyong buhay. Naisip mo na ba kung paano may mga bagay na tila dumarating mula sa wala? Isang tawag mula sa isang matagal nang nawalang kaibigan, isang hindi inaasahang pagkikita na nagdala ng isang kamangha-manghang karanasan, o isang simbolo na patuloy na lumalabas sa iyong mga panaginip o pang-araw-araw na buhay. Hindi ito mga aksidente. Ito ang mga senyales na ang uniberso ay sinusubukang makipagkomunika sa iyo, itinuturo ang tamang direksyon. Sa Filipino spirituality, malaki ang pagpapahalaga sa mga senyales. Ang biglaang paglitaw ng mga partikular na hayop, bagay, o pangyayari ay kadalasang may espesyal na kahulugan. Halimbawa, kung may paru-paro na dumaan sa iyong landas, ito ay itinuturing na tanda ng pagbabago. Kung isang ibon ang pumasok sa iyong tahanan, maaaring isang senyales ng magandang kapalaran. Kung makakita ka ng bahaghari, ito ay isang mensahe ng pag-asa at pangako.
Ang mga senyales na ito, maging pisikal o simboliko, ay paraan ng uniberso upang gabayan ka sa iyong landas. Magtiwala na ang mga ito ay naroroon para sa isang dahilan, at tandaan ang mga ito. Ang uniberso ay nagsasalita sa isang wika na madalas ay nararamdaman, hindi naririnig. Mahalaga ring tandaan na hindi lahat ng senyales ay malalaking galak. Minsan, ang pinakamalalim na mensahe ay dumarating sa mga sandali ng katahimikan o pagpapahinga. Binibigyan ng malaking halaga ang mga tahimik na sandali sa kulturang Filipino, ang katahimikan, silence, kung saan ikaw ay pinakakonektado sa iyong panloob na sarili. Sa mga sandaling ito, ang uniberso ay bumubulong ng mga gabay. Kung ito man ay isang biglaang pakiramdam ng kapayapaan o isang hindi maipaliwanag na pakiramdam ng pagkakaalam, magtiwala sa mga sandaling iyon. Madalas sila ang pinakamalinaw na senyales sa lahat. Isa pang mahalagang bahagi ng pagtitiwala sa proseso ay ang pagkatutong magpatawad at magpahinga. Ang pagpapatawad at pagpapahinga ay hindi nangangahulugang pagsuko, ito ay nangangahulugang pagpapalaya ng kontrol at pagtitiwala na ang uniberso ay magdadala ng mga bagay na itinadhana para sa iyo sa tamang oras at paraan. Sa kulturang Filipino, mayroon tayong kasabihang, kung para sa'yo, para sa'yo, kung para sa'yo, magiging para sa'yo. Isa itong paalala na ang mga bagay ay mangyayari ayon sa kung paano ito itinadhana. Maaaring hindi mo laging maintindihan ang landas o ang oras, ngunit magtiwala na ito ay nagdadala sa iyo patungo sa tamang destinasyon. Kasama na rin dito ang kahalagahan ng tiyaga. Ang tiyaga, patience, ay isang bertud na malalim na nakatanim sa kulturang Filipino. Ito ay ang pag-unawa na ang mga magagandang bagay ay nangangailangan ng oras, at ang panahon ng paghihintay ay bahagi ng proseso. Maaaring makaramdam ka ng pagkabigo o hindi sigurado sa mga sandali, ngunit tandaan na ang uniberso ay inaayos ang mga bagay ng perpekto, at bawat hakbang ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong layunin. Isipin mo kung gaano karaming tiyaga at tiwala ang iyong ipinakita sa iyong buhay. Maaaring matagal ang daan patungo sa kung nasaan ka ngayon, o marahil naghihintay ka pa para sa ilang bagay na maganap. Ngunit tandaan, ang bawat sandali ng paghihintay ay isang pagkakataon upang magtiwala na ang iyong landas ay itinataguyod ng mga puwersang mas malaki kaysa sa iyong sarili. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa mga senyales, at magtiwala na ang uniberso ay gumagalaw para sa iyong kapakinabangan. Ang kinalabasan, isang tadhana na natupad. Habang patuloy tayong maglalakbay sa landas na ito, kailangan nating kilalanin na ang bawat hakbang na ginawa mo, bawat sandali ng pagtitiwala, bawat akto ng tiyaga, at bawat senyales na iyong tinanggap, ay nagdadala sa iyo patungo sa isang makapangyarihang layunin. Ang kinalabasan na matagal mong hinihintay, ang kaganapan ng iyong mga manifestasyon, ay malapit nang marating.
Ngunit narito ang pinakamahalagang bahagi, darating ito sa tamang oras, at magiging mas maganda pa kaysa sa iyong inaasahan. Sa kulturang Filipino, malalim ang paniniwala natin na ang kapalaran, tadhana, ay dumadaloy ayon sa isang banal na plano, isa na higit pa sa anumang kaya nating isipin. May kasabihan, ang tadhana mo ay hindi mo kayang kontrolin, at ito ay nagsasalita ng mas malalim na pagkaunawa na bagamat tayo ay may papel na ginagampanan, ang uniberso ay nakahanda na ang lahat ng mga pangyayari para sa atin. Ang mga liko at liko ng iyong buhay, mga hamon, at kahit ang mga sandali ng pagdududa, lahat ng ito ay bahagi ng isang mas malaking disenyo. Bawat kaganapan sa iyong buhay ay parang sinulid sa isang malaking tapestry na maayos na binubuo. Isipin mo ang mga pagkakataong nagduda ka sa iyong landas. Marahil tanong mo sa sarili mo, bakit hindi pa ito nangyayari para sa akin, o bakit ang tagal? Ang mga nararamdaman na ito ay natural, lalo na kapag hindi pa natin nakikita ang mas malaking larawan. Ngunit nais kong ipaalala sa iyo na minsan, ang pinakamalalaking pagbabago ay nangyayari sa katahimikan at pagpapahinga. Ang uniberso ay hindi palaging ipinapakita ang buong larawan ng sabay-sabay. Parang pagtatanim ng binhi, dinidiligan natin ito, inaalagaan, at pinapalago, ngunit kailangan ng oras bago ito magbunga ng isang kamangha-manghang bagay. At tulad ng kalikasan na gumagalaw sa sarili nitong bilis, ganun din ang iyong tadhana. Ngayon, isipin mo ito, ang iyong landas ay malapit ng magbago ng malaki. Lahat ng bagay na matagal mong hinihintay, ang pag-ibig, ang tagumpay, ang kapayapaan, ang kasaganaan, ay papalapit na sa iyo ng may lakas na hindi mo pa nararamdaman. At kapag dumating ito, magiging perpekto itong akma sa iyong paglalakbay, at mararamdaman mo na parang ang uniberso mismo ay laging gumagabay sa iyo, kahit noong hindi mo ito alam. Dito pumapasok ang iyong pananampalataya. Nagtangkang magtiwala ka sa proseso, sa mga senyales, at sa banal na oras. Ngunit ngayon, kailangan mo ring magtiwala sa iyong sarili. Ang mga paniniwala ng mga Filipino ay madalas na binibigyang diin ang kahalagahan ng pananampalataya, hindi lamang sa uniberso, kundi pati na rin sa iyong sariling lakas. Napakalayo na ng narating mo, at ang lakas na nagdala sa iyo dito ay ang parehong lakas na magdadala sa iyo sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Kapag ang lahat ay naayos na, ito ay magiging isang magandang sandali ng pagpapaliwanag. Makikita mo ang mga koneksyon sa lahat ng iyong mga karanasan, ang mga pagsubok, ang mga sandali ng paghihintay, at ang tahimik na mga sandali ng kawalan ng katiyakan. Lahat ng ito ay bahagi ng paglalakbay na nagdala sa iyo sa sandaling ito ng kaliwanagan. Itinuturo ng Filipino spirituality sa atin na bawat sandali ay may kahulugan at walang nangyayari ng aksidente. Pati na ang mga paghihirap ay kinakailangan para sa iyong paglago, inihahanda ka para sa mga biyaya na malapit nang dumating sa iyong buhay. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagtanggap. Ang sandali ng kaganapan na ito ay mangangailangan din sa iyo upang yakapin ang iyong tunay na lakas. Parang paggising sa pag-unawa na ikaw ay itinadhana para sa kadakilaan.
Kapag dumating ang sandali na ito, hindi lang ito magiging isang regalo mula sa uniberso, kundi isang refleksyon ng taong naging ikaw. Ikaw ay lumakas, naging mas matalino, at mas konektado sa ritmo ng iyong tadhana. At kapag natanggap mo na ang para sa'yo, mararamdaman mo na ito ay isang muling pagkikita ng iyong tunay na sarili. Ito ang kagandahan ng tadhana, kapag ito ay dumating, nangyayari ito sa paraang tama, natural, at itinadhana. Ito ay magiging kumpirmasyon na ang lahat ng iyong pinagdaanan ay nagdala sa iyo dito, sa sandaling ito ng kaganapan. Maaaring magmukhang iba kaysa sa iyong inisip, ngunit ito ay eksaktong kung ano ang iyong kailangan. Ito ang paraan ng uniberso upang ipakita sa iyo na palagi itong gumagalaw para sa iyong kapakinabangan. Ngayon, isipin mo kung ano ang darating. I-visualize ang mga oportunidad, ang paglago, ang mga relasyon, at ang kapayapaan na malapit nang dumating. Inihanda ng uniberso ang sandaling ito para sa iyo, at malapit ka nang pumasok dito. Magtiwala na handa ka na, na kaya mo, at nakarapat-dapat ka sa lahat ng malapit nang mangyari. Ang iyong tadhana ay hindi isang bagay na nangyayari sa iyo, ito ay isang bagay na aktibong inaalin mo. At habang dumating ito, yakapin ito ng bukas na mga kamay, alam na ito ang buhay na talagang itinadhana mong mabuhay. Ngayon na napagdaanan mo na ang mga hindi nakikitang puwersa, ang lakas ng manifestasyon, at ang pagtitiwala na kinakailangan upang sundan ang mga senyales, panahon na upang pagdugtungin ang lahat. Ang iyong tadhana, na hinubog ng bawat karanasan, desisyon, at espiritual na kasunduan, ay handa nang magbukas sa mga paraang maaaring hindi mo inaasahan. Ngunit may isang huling bagay na kailangan mong gawin, magtiwala ng buo sa proseso at, higit sa lahat, magtiwala sa iyong sarili. Sa Filipino spirituality, naniniwala tayo na ang lahat ng bagay ay nangyayari ng may dahilan at ang ating buhay ay masalimuot na hinabi ng tadhana. Ang mga sandaling tila walang kabuluhan, mga pagpili, o pagkaantala ay bahagi lahat ng mas malawak na disenyo na inihanda ng uniberso para sa iyo. Ang iyong nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap ay magkakaugnay sa mga paraan na hindi mo pa nakikita, ngunit magtiwala ka na ang lahat ay umuunlad ayon sa tamang paraan. Tandaan, kung para sa'yo, para sa'yo. Ang simpleng kasabihang ito ay sumasalamin sa diwa ng paniniwala ng mga Filipino sa tadhana, na ang lahat ng itinadhana para sa'yo ay matutunton ang daan patungo sa'yo. Kaya't kahit hindi mo pa alam ang lahat ng kasagutan ngayon, at ang daan ay maaaring magmukhang malabo minsan, may isang bagay na tiyak ka, ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa kung ano ang itinadhana. Magtiwala sa oras, magtiwala sa mga senyales, at magtiwala sa proseso. Ang iyong tadhana ay unti-unting bumubukas, at ang pinakamagandang bahagi ay malapit nang dumating.